Ang mga pangako ng Panginoon sa mga mamamayan niya. Sinabi ng Panginoon kay Jeremias, Ako, ang Panginoon, ang Diyos ng Israel ay nagsasabing, isulat mo sa aklat ang lahat ng sinabi ko sa iyo, sapagkat darating ang araw na ibabalik kong muli ang mga mamamayan kong taga-Israel at taga-Huda mula sa pagkabihag. Ibabalik ko sila sa lupaing ibinigay ko sa mga ninuno nila, na magiging pag-aari nila. Ito pa ang sinabi ng Panginoon tungkol sa Israel at Huda. Maririnig ang hiyawan ng mga tao, hindi dahil sa tuwa kundi sa matinding takot. May tatanong ako sa inyo, maaari bang manganak ang lalaki? Bakit nakikita ko ang mga lalaking namumutla at hawak-hawak ang tiyan na parang babaeng manganganak na? Lubhang nakakatakot kapag dumating na ang araw na iyon at wala itong katulad. Panahon iyon ng paghihirap ng mga lahi ni Jacob, pero maliligtas sila sa bandang huli sa kalagayang iyon. Ako, ang Panginoong makapangyarihan, ay nagsasabing sa panahong iyon, hindi na sila aalipinin ng mga taga-ibang bansa. Babaliin ko na ang pamatok sa mga lieg nila at tatanggalin ko na ang mga kadena nila. Maglilingkod na sila sa akin, ang Panginoon nilang Diyos, at hihirang ako ng hari nila mula sa angkan ni David. Kaya huwag kayong matatakot o manlulupaypay man, kayong mga lahi ni Jacob na lingkod ko. Ako, ang Panginoon, ay nagsasabing kukunin ko kayo mula riyan sa malayong lugar, kung saan kayo binihag. Sa pagbabalik ninyo, mamumuhay na kayo ng payapa, tahimik, at walang kinatatakutan. Kasama ninyo ako at ililigtas ko kayo. Lubusan kong wawasakin ang mga bansang pinangalatan ko sa inyo, pero hindi ko ito gagawin sa inyo. Ngunit hindi rin ito nangangahulugang hindi ko kayo parurusahan. Didisiplinahin ko kayo ng nararapat. Sinabi pa ng Panginoon sa kanyang mga mamamayan, talagang malubha na ang inyong mga sugat at hindi na ito gagaling. Wala nang makakatulong o makakagamot sa inyo. Wala na ring gamot para sa inyo. Nakalimutan na kayo ng mga kakampi ninyong bansa. Hindi na nila kayo pinapansin. Sinalakay ko kayo gaya ng pagsalakay ng kaaway. Matindi ang parusa ko sa inyo, dahil malaki at marami ang kasalanan ninyo. Huwag kayong dadaing na hindi na gumagaling ang sugat ninyo. Pinarusahan ko kayo dahil napakatindi at napakarami ng inyong kasalanan. Pero ipapahamak ko rin ang lahat ng magpapahamak sa inyo.
at ang lahat ng kaaway niyo ay bibihagin. Sasalakayin din ang lahat ng sumalakay at sumamsam ng mga ari-arian niyo, at sasamsamin din ang mga ari-arian nila. Ngunit gagamutin at pagagalingin ko ang mga sugat niyo, kahit na sinasabi ng iba na kayong mga taga-Jerusalem ay itinakwil at pinabayaan. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Sinabi pa ng Panginoon, muli kong ibabalik ang kayamanan ng mga lungsod ng lahi ni Jacob, at kahahabagan ko sila. Ang lungsod at ang palasyo na winasak ay muling itatayo sa dating kinatatayuan nito. Pagkatapos, aawit sila ng pasasalamat at sisigaw sa kagalakan. Pararamihin at pararangalan ko sila. Magiging maunlad ang kanilang mga anak, katulad noong una. Patatatagin ko sila sa harap ko, at paparusahan ko ang sinumang mang-aapi sa kanila. Ang mga pinuno nila'y magmumula rin sa kanila. Palalapitin ko siya sa akin, at siya naman ay lalapit. Sapagkat walang sino mang taong mangangahas na lumapit sa akin, kung hindi ko siya palalapitin. Ako ang Panginoon ay nagsasabing, magiging mamamayan ko sila, at ako'y magiging Diyos nila. Makinig kayo. Ang galit ko'y parang bagyo o ipo-ipong hahampas sa ulo ng masasamang tao. Hindi mawawala ang puot ko hanggat hindi ko nagagawa ang nais kong gawin. At sa mga huling araw, mauunawaan niyo ito.